Nasamsam ng otoridad ang 1.5 million pesos na halaga ng illegal na droga at arestado ang isang regional level high value individual sa illegal drug trade. Naaresto ang sospek matapos itong isuplong ng kanyang mismong ina. Ang blotter sa report. Kinilala ang sospek sa alias na Angelo. Naganap ang operasyon dakong alas 9 ng umaga, araw ng Linggo, August 10, 2025, sa Purok 6A, Aplaya, Bunawan, Davao City, kung saan nakuha ng mga otoridad ang inihinalang pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 1,500,000 pesos mula sa pag-aari at kontrol ng sospek. Ang tagumpay na ito ay naging posible sa pamamagitan ng matapang na ulat ng sariling ina ng sospek na direktang tumawag sa istasyon ng pulisya upang ibunyag ang pagkakasangkot ng kanyang anak sa ilegal na droga. Pinuri ni Davao City Police Director Police Colonel Manan Muarip ang aksyon ng ina ng sospek bilang patunay sa lakas ng community partnership at walang humpay na kampanya ng DCPO laban sa ilegal na droga. Binigyang diin niya na ang paglaban sa banta ng droga ay nangangailangan ng aktibong kooperasyon ng mga mamamayan, lalo na ang may mga kaalaman tungkol sa mga individual na sangkot sa mga aktibidad na ilegal na droga, dahil ang napapanahon at tumpak na impormasyon ay mahalaga sa pagtigil sa mga krimeng ito bago ito kumalat pa sa komunidad.